Si Hopper at ang Mahiwagang Mop. Sa tahimik at abalang bayan kung saan ang iba't ibang uri ng hayop ay namumuhay ng may pagkakaisa, ang kalinisan ay itinuturing nila na mahalaga. Ang bayan ay walang kapintasan, may kislap sa mga sapa, maayos na mga hardin at malinis na mga kalsada. Isa sa mga naninirahan dito ay si Hopper na isang squirrel, kilala sa kanyang galing sa paghahanap at pag-aayos ng mga bagay-bagay. Ngunit sa kabila ng kanyang pagiging matalino, may isang kapintasan si Hopper, hindi siya mahilig maglinis. Isang maaraw na umaga, habang naghahalughog si Hopper sa sentro ng pagre-recycle ng bayan para sa mga gamit na mapapakinabangan pa, nakakita siya ng luma at maalikabok na mop. Mayroon itong hawakan na yari sa kahoy at kulay asul na ulo ng mop. Pinulot ni Hopper ito, naakit ng inskripsyon sa hawakan na nagsasabing, may mahika sa loob. "Mahika, ha? Tingnan nga natin," bulong ni Hopper na may pag-aalinlangan. Dinala niya ang mop sa bahay, nilinisan, at nagdesisyong subukan ito. Tumayo si Hopper sa magulo niyang kusina, hawak ang mop at sinabi, "Mahiwagang mop, kung tunay na may mahika ka, linisin mo ang kwartong ito." Sa kanyang pagkagulat, nabuhay ang mop, nagkuskos ng sahig, nagpunas ng mga counter, at naghugas pa ng mga plato. Sa sandaling panahon, kuminang ang kusina. "Wow, ito ay kamangha-mangha," sigaw ni Hopper. "Paano kaya kung linisin nito ang buong bahay?" Ginawa nga iyon ng mahiwagang mop. Nilinis nito ang bawat sulok ng bahay ni Hopper, walang iniwang kalat. Tuwang-tuwa si Hopper sa kanyang natagpuan, kaya itinago niya ang lihim ng mop at ginamit ito para panatilihing malinis ang kanyang bahay na walang kahirap-hirap. Isang araw, si Amber na kuneho, ang pinakamaselan na naninirahan sa bayan, ay inimbitahan ang mga hayop sa kanyang tahanan para sa isang tea party. Habang nagtitipon ang lahat, hindi nila mapigilang humanga sa linis at ayos ng bahay ni Amber. "Paano mo napapanatiling napakaperpekto ang lahat, Amber?" tanong ni Spark na isang soro. "Sipag at dedikasyon lamang," sagot ni Amber na may ngiti. Nakaramdam ng kaunting pagkakonsensya si Hopper. Naisip niyang umaasa lamang siya sa mahika ng mop sa halip na magsikap tulad ni Amber. Ngunit mabilis niyang binaliwala ito at tinanggap ang mga papuri tungkol sa malinis niyang bahay. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Hopper na parang nawawala ang enerhiya ng mahiwagang mop. Ang dating maliwanag na asul na ulo ng mop ay nagiging kulay abo, at ang kakayahan nitong maglinis ay humihina. Isang gabi, itatago na sana ni Hopper ang mop, nakita niyang bahagyang kumikislap ang inskripsyon.
"May mahika sa loob ngunit ito'y kailangang paghirapan," basa ni Hopper ng malakas. Pinag-isipan niya ito at napagtanto na marahil ang mahika ng mop ay may kaugnayan sa kanyang sariling pagsisikap. Determinado siyang maintindihan ito, nagsimula si Hopper na tulungan ang mop sa paglilinis, pinagsasama ang kanyang sariling pagsisikap sa mahika ng mop. Habang lalo siyang nagsisikap, lalong bumabalik ang lakas at kulay ng mop. Isang araw, habang nililinis ni Hopper ang plaza ng bayan gamit ang mop, biglang humangin ng malakas na dahilan ng pagkalat ng mga dahon at dumi sa buong bayan. Nagtipon ang mga hayop sa bayan, dismayado sa biglaang kalat na dulot nito. "Kailangan natin itong linisin," sabi ni Amber habang itinatagilid ang kanyang mga manggas. Nakaramdam ng responsibilidad si Hopper at humakbang patungo sa harapan. "Mayroon akong bagay na makakatulong," sabi niya, ipinakita ang mahiwagang mop. "Ngunit kailangan ang ating pinagsamang pagsisikap para gumana ito." Nagulat ngunit umayon ang mga hayop at nagtulungan sila. Nagsimula silang maglinis, kasama si Hopper at ang mahiwagang mop. Habang nagtutulungan sila, lalong nagniningning ang mahika ng mop, mabilis nilang nalinis ang kalat at naibalik ang kagandahan ng bayan. "Ang galing nun, Hopper. Paano mo nagawa iyon?" tanong ni Spark. Ngumiti si Hopper at ipinaliwanag ang katotohanan tungkol sa mahiwagang mop at ang aral na kanyang natutunan. Ang mahika ay hindi lamang nasa mop. Nasa ating kahandaang magsumikap at magtulungan. Ang tunay na mahika ay nagmumula sa ating mga kilos at sa tulong na ibinibigay natin sa isa't isa. Tumango ang mga hayop na unawaan ang moral ng kwento. Mula noon, pinahahalagahan na ng mga hayop na naninirahan doon hindi lamang ang kalinisan ng kanilang bayan, kundi pati na rin ang pagsisikap at pagtutulungan na maging posible ito. Patuloy na ginamit ni Hopper ang mop, ngunit lagi na niyang iniisip na ang mahika nito ay nakadepende sa kanyang sariling pagsisikap at sa suporta ng kanyang mga kaibigan.